Every day, celebrate you with me.
Ay, patawad. Maayong umaga. Ano ang iyong ngalan? Ay, ano ang iyong pangalan?
Ayos lang. Ako si Lemuel.
Ako pala si Ferlin. Taga saan ka?
Taga Manila ako. Lumaki na ako dito sa syudad. Kaya puro Tagalog ako. Ikaw, taga saan ka?
Taga Bisaya ako. Lumaki ako sa probinsya, kaya kaunting Tagalog lang ang alam ko.
Kung gusto mo, maaari kitang samahan. Maglakad, magdala tayo sa labas para malaman mo ang salitang Tagalog.
Salamat kaayo.
Welcome.
Every day, it's your birthday.
Bossing, kamusta buhay-buhay?
Ayos na naman, bossing. King!
On repeat, birthday on repeat, yeah. If you want it sweet, got the sugar
Anak, where ka na naman pupunta?
Diyan lang sa tabi, Nay. Mag-walk lang for fresh air.
On lock. If you want the spice, I can turn the heat up. Baby, I'm the
Magkano po dito sa cellphone?
Ikaw puro tanong, di ka naman bili. Ha? Presyo nito 1.5. Ano, kaya mo bili, no?
Hindi pa po, kulang pa po pera ko.
Aba, tanong ka tanong, di ka bili. Alis!
Better know what you got. I'm the cherry on top, cherry on top.
Buenos dias, anak. Tara, kumain ka na ng almusal.
Honey on repeat, got you buzzing round me. Sticky, sticky, sweet.
Aba, anong ginagawa mo? Puro ka ML dyan. Maghugas ka naman ng plato.
Ano? Kakalinis ko lang ng plato, ikaw naman. Ano ako lagi?
Aba!
Toasty as it can be. Baby, I'm the cake, better know what you got. I'm the
Uy, kamusta?
Uy, ikaw pala. Ikaw, okay lang, kamusta ikaw?
Okay ra. Mao man inyong kinabuhi diri.
Nag-aantay ng tropa ko. Oh, ayun na pala siya. Sino siya? Kurt. Si Justin. Justin si Kurt.
Pagkakalamig.
Pagkakalamig.
Pagkakalamig. Pagkakalamig.
Pagkakalamig.